Hi sa lahat. Ang ano ang title ng video ito ay Ano ang matay, matalik na relasyon kay Jesus Christ? Upang malaman kung ang isang believer ay may personal na kaugnayan kay Jesus Christ, pagmasdan kung paano silang gumagawa ng mga desisyon. Nagdarasal ba sila at naghihintay sa Diyos na turuan sila kung ano ang dapat nilang gawin? Or nagdadasal ba sila ngunit mabilis na kumikilos sa planong naiisip nilang gawin? Hinihikayat at tinuruan ba nila ang mga believers na manalangin at makinig sa kalooban ni Jesus Christ para gawin nila? Or nagbibigay ba sila ng mga payo sa pamagi- pamagitan ng kanilang sariling pang-unawa at mga karanasan sa mga believers na iniisip na iyon ang pinakamahusay para sa kanila na gawin? Yun ang end of the message. May Jesus Christ bless you.